So yun, uh, good morning po sa inyong lahat. Ayan, welcome to Jongitv. Ako nga po pala si Jonel Serrano. No, ayan, Allen Tonggol, ayan, three days na yung manok mo, no? At uh, ayan, mag-reply ka na dun sa... Siya pala yung ano, winner natin dito sa hene natin. No? Ayan, three days na idol, ayan. Uh, binibigyan lang kita ng one week para uh, magkaroon ka ng contact sa akin. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, salamat sa suporta. Pa-subscribe naman para mas madagdagan pa tayo magkakaibigan dito sa channel natin mga boss, no? At ayun nga, Allen Tonggol, ayan, shoutout sa'yo. Ayan. At ayun, kay tropa natin si Bash Alquero, no? Ayan, yung ano mo, gagawa na kita ng request mo. Sabi niya dito, good A M sir, subscriber mo po ako from Cebu, napanood ko yung gumawa ka ng takalan. Baka pwedeng din po kayong gumawa sa calcium nalalagyan o kaya sa B twelve. Shoutout naman po, Bash. fourteen years old, ayan, fourteen years old lang si Idol, no? From Cebu. So ayan Idol, umpisa na natin yung uh, request mong uh, forty grams. So ayan Idol, umpisa na natin. Ito, pakita ko ang takalan natin na galing sa Thunderbird. Ayan, halos sa uh, fifty grams yan dahil yung uh, takalan natin is nasa ten grams, no? Isasalin ko muna dito idol. So ayan. At ayan, ito naman yung ililipat natin yan idol dun sa gagawin natin takalan. So ayan, umpisa na natin.
Pala kay R J Breeders, yan, maraming salamat sa suporta. At kay John Mark Canaber, John Kindao, John Denzel Maniego, yan, shoutout po sa inyo. Ay, mag-ingat po kayo palagi. At kay Lorenzo Yamat, ayan tropa, salamat po sa tunay na suporta. Ayan, bali, uh, nakat na natin yung B twelve natin. Halos nasa taas, nasa taas lang po ng kanyang level yan, no? Na pagkakat natin doon sa B twelve. Kung mapapansin nyo dyan, idol, hindi siya fifty grams dahil yung ating Thunderbird, uh, meron siyang hawakan sa gilid, no? Siya yung na-, mas nakakapagpabigat. So ayan, halos nasa vitamin yung ikakat ninyo para sa forty grams ninyo. At sunod naman natin yung ating calcium mga idol. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, ayan, salamat po sa suporta ninyo. Palike naman po yung video natin, paabutin naman po natin ng twenty likes yung video natin na to. At ayan, bali yung calcium lactate natin mga idol, no, yung ating forty grams na yun, halos nasa taas po ng label ng, uh, manok. Yung pinaka-label niya, bali wala kayong babawasan doon, halos saktong-sakto lang. Di naman din nagkakalayuan kapag ka, kahit sa iba-ibang, uh, mga poultry supply. Ayan, basta i-cut nyo sa, sa ano,
So ayun, Bash Alquero, ayan, salamat sa suporta, ayan, sana nakatulong ako sa'yo. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe kayo sa channel natin at welcome na welcome po kayo dito kahit mga bata lang ayan. Uh, maraming salamat po sa inyo lahat, ha. Mag-ingat po kayo palagi.